Ayan mga ka-idol, magluluto tayo ng gulay na laing. Ito yung unang gata mga ka-idol. Tapos maglalagay muna tayo ng asin. Ayan. Sibuyas. Lagay tayo ng sibuyas dyan. Bawang. Ganito yung tamang proseso ng pagluluto ng gulay na laing mga ka-idol. Luya. Samahin na natin yan mga ka-idol, luya. At siyempre, meron tayo ditong pansahog mga ka-idol. Mga kaparot, ito. Ayan. Dilis to mga ka-idol. At hindi lang yan dilis ang ilalagay natin dyan. Siyempre maglalagay tayo dyan ng tinapa. Mas masarap pag maraming sahog mga ka-idol. Ayan, tinapa. Tsaka kaunting taba-taba. Sama-samahin na natin yan mga ka-idol. Ayan. Tsaka, tsaka natin ilagay yung laing. Ayan. Saka natin siya ilagay. Pero maya-maya pag naluto yan mga ka-idol, mga parot. Ayan. Ayan. Tapos, anuin natin siya. Malinis naman yung kamay ko. Para mag-absorb yung gata niya dito sa ano ng laing. Ayan. Ayan na. Tapos, is, il, sasalang na natin siya. Ito na mga ka-idol. Gulay na laing. So, ayan mga ka-idol. Mga kaparo. Sigurado na to. Maya-maya luto na to mga ka-idol. Meron ba tayong ilalagay dito mga ka-idol? Meron ba tayong pandagdag na sahog dyan? Ganyan ang pagluto ng ginataan laing mga ka-idol. So ayan mga ka-idol, naglagay na ako ng sili at yung iba pang sangkap. Nilagay ko rito yung isda na yellow pen. Tapos uh, ilagay na natin yung pangalawang gata. Yan mga ka-idol. Pangalawang gata na ito mga ka-idol, nilagay ko. So pabayaan na lang natin siya, huwag na natin siyang galawin.
So ayan mga ka-idol, luto na ang ating ginataan laing. Ayan mga ka-idol, kain na tayo. Luto na natin ginataan laing mga ka-idol.